Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol naman sa isang taong nagbigay ng ating bansa ng hindi mapapantayan na karangalan. Walang iba kundi si Carlos Yulo. Ipinagdiriwang natin ang kanyang kahanga-hangang tagumpay na manalo ng dalawang gintong medalya sa Olympics. Ang karangalang ito ay hindi lamang nagdulot ng glory sa ating bansa, ngunit nagbigay din ng inspiration sa hindi mabilang ng mga kababayan natin. Ipinanganak si Kaloy, tawag ng karamihan sa kanya, noong February 16, 2000, kina Mark Andrew Yulo at Angelica Poques. Tumira sila sa Liveresa Street sa Malate. Nagsimula siyang magsanay para sa gymnastic noong siya ay 7 years old pa lamang nang makita ng kanyang lolo na si Rodrigo Frisco na tumataob sa isang lokal na palaruan ng gymnastic. Dinala siya sa Gymnastic Association of the Philippines para sa kanyang pag-training. Nagsimulang makipagkompetensya si Kaloy noong 2008 at sumali sa kanyang unang palarong pambansa noong 2009 sa Tacloban, Leyte. Noong May 1, siya ay bahagi ng kupunan ng elementarya ng NCR na nanalo ng gintong medalya. Noong sumunod na araw, nanalo siya ng pilak na medalya sa floor exercise. Sinabi ni Yulo na ang kanyang ikalawa at ikalimang pwesto ay naghikayat sa kanya na magsanay ng mas mabuti para sa kanyang susunod na palarong pambansa. Kaya noong 2010, sumabak si Yulo sa palarong pambansa sa Tarlac City at nakibahagi sa bawat kaganapan. Nanalo siya ng ginto sa individual na all-around at floor exercise at nakakuha ng bronze sa vault. Noong 2012, sumabak siya sa palarong pambansa sa Lingayen, Pangasinan. Nanalo siya ng ginto sa individual all-around floor exercise at vault. Pati na rin ang team competition kasama ng kanyang mga kasamahan sa kupunan. Noong 2013, sumabak si Kaloy sa kanyang huling palarong pambansa na ginanap sa Dumaguete City. Nanalo siya ng mga ginto sa team event, individual all-around at floor exercise at kumuha ng silver sa vault.
Bilang isang junior, siya ay tinuruan ni Aldrin Castañeda. Nanalo si Yulo ng gintong medalya sa floor exercise at parallel bars sa 2014 ASEAN School Games. Noong 2022 sa Southeast Asian Games, pinangunahan ni Caloy ang kupunan ng Pilipino sa isang silver medal finish sa likod ng Vietnam at nanalo siya ng gintong medalya sa all-around. Pagkatapos sa finals ng event, nanalo siya ng ginto sa floor exercise, steel rings, vault at horizontal bar. At nanalo siya ng silver sa parallel bars. Nakuha niya ang kanyang kauna-unahang Senior Continental Championships title nang masungkit niya ang gintong medalya sa floor exercise ng ASEAN Championship sa Doha, Qatar matapos kumuha ng pilak sa individual all-around. Sinundan niya ito ng mga gintong medalya sa vault at parallel bars. Sa Paris Olympics noong August 3, nakipagkumpetensya siya sa panghuling exercise sa sahig ng mga lalaki at nauna sa score na 15.00 na puntos. Siya ang naging unang Pilipinong lalaki at unang Pilipinong gymnast na nanalo ng Olympic gold medal. Siya ang pangalawang Pilipino nanalo ng Olympic gold medal pagkatapos ng tagumpay ni Hidilyn Diaz sa women's 55 kilogram weightlifting event sa Tokyo. Nang sumunod na araw, nanalo si Caloy ng kanyang pangalawang ginto sa palaro sa vault na umiskor ng 15.116 upang maging kauna-unahang multiple-time Olympic champion ng Pilipinas. At bilang resulta ng kanyang mga tagumpay sa Olympic, ang government natin at iba pang mga private entities ay nangako ng maraming insentibo para sa kanya. Kabilang ang mga ito ang residential property at ayon sa mandato ng Section 8 ng Republic Act 10699, ang bawat gintong medalya na makuha ng isang atleta sa Olympic Games ay tatanggap ng 10 million pesos. Dahil dalawang ginto ang natanggap ni Yulo, siya ay nakatakdang makatanggap ng 20 million pesos mula sa PAGCOR ayon sa mandato ng batas. At dinubli ng House of Representatives ang kanilang cash prize sa 6 million pesos para sa dalawang ginto ni Yulo sa men's floor at men's vault sa artistic gymnastic event.
Ang Megaworld naman ay may insentibong ibibigay na fully furnished McKinley condominium na worth 35 million pesos. Ito ay 3-bedroom unit. At maliban dito, tatanggap din siya ng house and lot package sa Batulao Project sa Nasugbu, Batangas mula sa Century Properties Group na nagkakahalaga ng 6 million pesos. Nangako rin ang dalawa sa mga nangungunang carrier ng bansa, ang Philippine Airlines, ay magbibigay kay Kaloy ng upgraded na 150,000 mabuhay miles bawat taon habang buhay. Samantala, ang SM Group ay nangako ng 1 million pesos na halaga ng mga products mula sa SM Retail. At bibigyan din ng local cosmetics company na Ever Bilena si Carlos ng direct sales business package na nagkakahalaga ng 1 million pesos. Bibigyan din ng food chain na Pizza Hut at Dairy Queen si Kaloy ng panghabang buhay na libreng pizza at ice cream. Ang sikat na buffet, yung Vikings, ay nangako ng panghabang buhay na libreng buffet para gold sa ating gold medalist. At napabalita rin ng ating pambansang kamao, si Manny Pacquiao, ay magbibigay din ng cash incentive, ngunit hindi ito binanggit kung magkano. Samantala, yung insentibo ni Simone Biles ng US para sa kanyang triple gold medal sa 2024 Paris Olympics ay walang panama kumpara sa double gold medalist ng Pilipinas na si Carlos Yulo. Ang official na matatanggap ni Biles mula sa US Olympics Committee ay aabot sa $135,000. Pero si Yulo, para sa pagwawagi ng mga tanging gintong medalya ng Pilipinas sa Paris at pagiging kauna-unahang Filipino male athlete na nanalo ng ginto sa Olympics, ay umabot na sa mahigit na $1.5 million at patuloy pa rin na dumarami, binibilang ang walang katapusan na pagbibigay ng at mga insentibo sa kanya. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating topic. Sana nagustuhan ninyo. Please share. Maraming salamat. Bye-bye.